Dahil sa mga lumalalang krimeng nagaganap ngayon laban sa mga Asyano sa Amerika, sisilipin ng Masid ang Watsonville Riots, ang kinikilalang pinakamalalang pag-atake sa mga Pilipino sa kasaysayan ng Amerika. Mula January nineteen hanggang twenty-three, nineteen thirty, ang mga Pilipino ng Watsonville, California ay naging biktima ng karahasan, pang-aabuso, pagnanakaw at pagpaslang mula sa kamay ng mga puting Amerikano sa pag-aakalang inaagaw ng mga bagong salta ang kanilang trabaho at kababaihan. Noong nineteen twenties, ang Watsonville na isang syudad sa loob ng Santa Cruz County sa California ay naging sentro ng agrikultura gaya ng asparagus, celery o kinsay at repolyo. Ang pagbungkal ng lupa at pag-ani ng gulay sa mga malalawak na sakahan ay kinakailangan ng malaking puwersa ng manggagawa. Kadalasan ng mga Chino at Hapon ang kinukuha para dito. Ngunit dahil sa pinatupad na bagong batas, partikular ang Immigration Act of nineteen seventeen at nineteen twenty-four, ay pinagbawal ang pagpasok ng mga Asyano at iba pang imigranteng may kulay sa Amerika. Ito ang nagbukas ng pinto para sa mga Pilipino na maghanap ng trabaho sa U S mainland. Nang isuko ng Espanya ang Pilipinas halagang twenty million dollars sa Treaty of Paris, ang Pilipinas ay naging kolonya ng U S at ang mga Pilipino ay naging U S nationals. Nagbigay ito ng daan para sa mga Pilipino na manirahan at magtrabaho sa Estados Unidos at sa iba pang teritoryong sakop nito. Ang kakaibang karapatan ng mga Pilipino bilang U S nationals ang naging dahilan kung kaya napunan kaagad nito ang mga trabaho sa sakahan kontra sa ibang lahi. At dahil sa mababang maningil at masipag sa trabaho ang mga Pilipino, nanguna ang mga ito sa pinakanais na puwersa ng manggagawa sa California noong nineteen twenties at nineteen thirties. Mula sa datos ng mga imigrante sa U S noong nineteen thirty, mahigit kalahati sa mahigit kumulang na forty-five thousand na Pilipino sa Amerika ang nanirahan sa California. Ang mga unang migranteng Pilipinong dumating sa California na mas kilala sa tawag na Manong Generation ng mga Filipino-American ay mga binatang umalis ng Pilipinas noong unang bahagi ng nineteen hundreds upang maghanap ng trabaho sa U S. Madalas silang italaga sa mga hindi kaaya-ayang trabaho tulad ng pagbubungkal ng lupa at pag-ani ng mga gulay. At dahil sa masunurin ang mga ito at hindi mahirap alagaan, ay pinaboran ng mga may-ari ng sakahan ang mga Pilipino kaysa sa mga puti at ibang lahi. Mula sa isang report na inilabas ng lokal na pahayagan na Evening Pajaronian, ay sinabi nito na ang mga Pilipino na ang pangunahing puwersa ng manggagawa sa Watsonville at mahalaga sa pag-usbong ng industriya ng repolyo sa lugar. Ngunit dahil sa Great Depression, kung saan nakaranas ang Amerika ng matinding pagbagsak ng ekonomiya, ay nagkaroon ng panawagan sa California na paalisin ang mga Pilipino sa mga sakahan. Ang California State Federation of Labor at California Joint Immigration Committee ay hiniling sa Washington at Sacramento na magsulong ng ilang batas laban sa mga Pilipino. Noong nineteen thirty-four, pinagbigyan ng Kongreso ang hiling ng gobyerno ng California at ipinatupad ang Tydings-McDuffie Act, kung saan nililimitahan ang pagpasok ng mga Pilipino sa Amerika sa limampu kada taon.
Pero maliban sa takot ng mga puti na maagawan ng trabaho, ay nagalit din ang mga ito sa mga paglabag ng Pilipino sa pamantayan ng lipunan ng mga panahon na yon, na hindi maaaring manligaw at magpakasal ang mga taong may kulay sa mga babaeng Caucasian. Dahil dito ay pinatupad ng California ang Section sixty-nine ng California Civil Code na nagbabawal sa mga Pilipino na magpakasal sa puti. Nakasaad sa Section sixty-nine na ang lahat ng kasal ng mga puti sa negro, Mongolian at mulato ay bawal at walang bisa. Kaso, may isang Pilipinong Ilocano na si Salvador Roldan ang mariing pinaglaban ang kanyang karapatan na magpakasal sa kanyang nobyang Briton na si Marjorie Rogers. Ayon kay Roldan, hindi maaaring ipairal ang Civil Code sa kanilang dalawa sa kadahilanang hindi siya Mongolian kundi isang Malay. Noong January twenty-seven, nineteen thirty-three, ay ikinumpirma ng California Court of Appeals sa kasong Salvador Roldan versus Los Angeles na ang mga Pilipino ay lahing Malay at hindi Mongolian. Mula sa tulong ng mga research ng ilang eksperto sa anthropology gaya ni Johann Friedrich Blumenbach, ay nagdesisyon si Justice T. Archibald na ang mga Pilipino ay Malay at maaaring magpakasal sa mga puti. Ngunit ang tagumpay ni Roldan ay hindi nagtagal. Noong August twenty-one, nineteen thirty-three, inilagda ni Governor James Rolph ang dalawang batas na nagpapawalang bisa sa mga Pilipinong kasal sa mga puti. Isinama na rin sa bagong batas ang lahing Malay sa Section sixty-nine ng Anti-Miscegenation Law ng California Civil Code. Dahil dito ay hindi na maaaring magpakasal ang mga Pilipino kailanman sa mga babaeng Caucasian. Ang agawan sa trabaho, pati na rin ang pakikisalamuha ng mga Pilipino sa mga puting kababaihan ay hindi nagustuhan ng mga taga-Watsonville. At dito, unti-unting naipon ang kanilang galit. Sa isang pagdiriwang sa Exeter, na isang maliit na komunidad ng mga magsasaka sa San Joaquin Valley, ay ipinakita ng ilang grupong puti ang kanilang pagkadismaya sa pamamagitan ng pagpitik o pagtira ng mga goma sa mga Pilipinong may kasamang babaeng Caucasian. Ang ibang Pilipino naman ay sadyang binabangga at ang iba ay binabato para lumayo sa selebrasyon. Sa inis at galit, isang binatang Pilipino ang naglabas ng kutsilyo at nakipag-away sa dalawang nanggugulo na si Adolf Borgman at Harry Latham. Hindi ito nagustuhan ng mga taga-Exeter at bilang ganti ay sumugod ang may tatlong daang katao papunta sa rancho ni E J Firebaugh, ang lugar kung saan nagtatrabaho at nakatira ang binatang Pilipino, at sinunog ito. Sa kabutihang palad ay nakatakas ang binata at ang iba niyang kasamang Pilipino mula sa rancho patungo sa mga kalapit na lugar na Visalia, Tulare at Fresno. Noong December five, nineteen twenty-nine, inilathala ng Watsonville Evening Pajaronian ang litrato ng isang Pilipinong imigrante na si Perfecto Bandalan na nakayakap sa kanyang lokal na kasintahan na si Esther Schmink. Makalipas ang isang buwan, noong January eleven, nineteen thirty, isang Pilipino taxi dance hall naman ang binuksan sa Palm Beach, ilang milya ang layo mula sa Watsonville kung saan maaaring sumayaw ang mga Pilipino kasama ang mga babaeng Caucasian. Tinawag itong Filipino Pleasure Club ng Evening Pajaronian. Maraming puti ang hindi nagustuhan ng mga lumalabas na balita at nagsimulang maglipon sa mga kalsada ng Watsonville.
Makalipas ang isang linggo ay binandera ng Evening Pajaronian ang headline na State Organizations Will Fight Filipino Influx into County. Dito na sumabog ang galit ng mga residente. Ang artikulong inilabas ng lokal na pahayagan ang nagsilbing panimula sa limang araw na karahasan sa Watsonville. Mula January nineteen hanggang sa madaling araw ng January twenty-three, may pitong daang puting kalalakihan ang naglibot sa mga kalsada ng Watsonville at Pajaro upang maghanap ng mga Pilipino. May ilang Pilipino ang hinila palabas ng kanilang mga tahanan at binugbog. Ang iba naman ay hinagis mula sa taas ng Pajaro River Bridge. Noong January twenty-one, isang pangkat ng mga puti ang umatake sa Taxi Dance Hall sa Palm Beach at pagkatapos ay sinugod naman ng mga ito ang mga rancho kung saan nagtatrabaho at nakatira ang mga Pilipino. Sa sumunod na araw, apatnapu't anim na Pilipino ang napilitang maghanap ng kanlungan sa council room ng Watsonville matapos habulin sa kalsada ng malaking grupo ng mga puti. Isang lipon naman ng mahigit kumulang pitong daang katao ang sumugod sa San Juan Road upang maghunting ng mga Pilipino. Noong gabi ding yon, isang kawan ng mga puti ang nanggulo sa rancho ni John Murphy sa San Juan Road na apat na milya ang layo sa distrito ng Pajaro. Mula sa isang sasakyan ay nagpaputok ng mga baril ang mga puti sa isang bunkhouse sa loob ng rancho. Isang bala ang pumatay sa twenty-two anyos na si Fermin Tobera na tinamaan sa puso habang nagtatago sa isang aparador. Pitong lalaki ang nahuli at nakasuhan sa pag-atake sa mga Pilipino, ngunit wala ni isa sa kanilang nahatulan sa pagpatay kay Tobera. Ang karahasan sa mga Pilipino ay umabot pa sa ibang lugar sa labas ng Watsonville, gaya ng Stockton, Salinas, San Francisco at San Jose. Ang mga balita ng pag-atake sa Watsonville ay nakarating sa Pilipinas kung saan nagprotesta ang maraming kababayan sa kalsada bilang pakikiisa sa mga Pilipino sa Amerika. Ang labi ni Fermin Tobera ay inuwi sa Maynila at binigyan ng state funeral at nagsilbing simbolo sa matagal na hinahangad na kasarinlan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos. Pitong buwan pagkalipas ng pag-atake sa Watsonville, ilang magsasakang Pilipino ang matagumpay na nagwelga sa Salinas, California noong nineteen thirty-four at nineteen thirty-six na naging katalista sa pagbuo ng unyon ng mga Pilipinong manggagawa sa U S. Noong September four, twenty eleven, ang Estado ng California sa isang resolusyon na inakda ni Assemblyman Luis Alejo ay formal na humingi ng kapatawaran sa halos isandaang taong diskriminasyon sa mga Pilipino. At noong November thirteen, twenty twenty, makalipas ang siyam na pung taon, ay opisyal na humingi ng kapatawaran ang siyudad ng Watsonville sa mga Filipino para sa pag-ataking naganap noong nineteen thirty. Nagmula ito sa isang council resolution na inilabas ni Mayor Rebecca J. Garcia. Si Manuel Quintero Bersamin, ang kauna-unahang Filipino-American mayor ng Watsonville, ay nag-abot ng pasasalamat sa mga miyembro ng City Council sa pagsulong ng resolusyon.
Ang Watsonville Riots ay isang hidwaan ng mga lahi na panghabang buhay nang nakaukit sa kasaysayan ng diskriminasyon sa Amerika. Sa halos isang siglo, ang mga Pilipino ng Watsonville, California ay nakaranas ng matinding pang-aapi at kawalan ng hustisya. Ngunit pagkatapos ng lahat ng pagkamuhing natanggap at hirap na dinanas ay nanatiling matatag ang mga manong. At ang kanilang diwa ng katapangan, sipag at pag-asa ay patuloy na mabubuhay sa ating lahat magpakailanman.